Na patayin si Alvin Wee at si Attorney Harold Respicio. At tinutukan sila ng baril. Nung pak! Biglang namatay yung mga ilaw, nagsiguluhan yung mga tao. Bago pa lamang magsimula yung meeting de Avance kagabi ay meron ng komosyon doon sa labas ng center dahil yung barangay center building na mismong nasa tapat at dikit sa barangay center na nasa harap nito, sa second floor, merong mga nagiinuman na tao na identified ngayon ayon sa mga reports na sila Kapitan Medrano, Kagawad Asuncion at isang pulis na Asuncion. Yung second floor na ito ay merong bintana na may direct line of sight papunta doon sa center sa baba at pwedeng gamitin yung pagkakataon na ito na patayin si Alvin Wee at si Attorney Harold Respicio. Itong mga taong ito, ilan sa kanila ay sila yung may history na sumusugod sa mga bahay ng mga mahihirap dyan sa Barangay Sinipil at tinutukan sila ng baril. Tinututukan sila ng baril kapag nalaman na supporter sila ni Alvin Wee. Kaya itong mga taong ito ay merong kakayahan para sila mismo ang pumatay kay Alvin Wee at Attorney Harold Respicio. Kaya ngayong asawa ni Alvin Wee kagabi ay ayaw niya na sanang pag-umpisahin yung show. Eh kaso nga lang, kailangan mag-umpisa yung show dahil marami ng tao doon. Wala pang pulis nung gabing iyon. Tawag siya ng tawag sa mga pulis para may pumunta doon kasi gabi-gabi dapat merong pulis na nagbabantay during our meeting de Avance. Pero nung gabing iyon, walang pulis. Kailangan palang tumawag doon sa provincial para may pumasok na pulis. At after thirty minutes pa, one point five hours na into the show, dumating yung mga pulis. Pero nagsimula pa rin po yung show, may advice po yung mga tao na merong nagiinuman sa second floor at sinabihan silang mag-ingat at ganun din yung mga kandidato. Nag-proceed yung show, pero all this time doon sa labas ay nag-, natataranta na yung asawa ni Mayor Alvin Wee para magtawag ng mga pulis. At nung dumating nga yung mga pulis late into the show, eh kinukulit sila na katukin nyo yung sa taas kasi nga public office yan, pwede nyo naman silang katukin at tanungin nyo sila kung anong ginagawa nyo si-, nila doon sa taas at pwede nyo silipin kung armado sila doon sa taas dahil pwedeng gamitin tong pagkakataon na ito para patayin si Alvin Wee at si Attorney Harold Respicio. Kaya nga kagabi, nung pak! Biglang namatay yung mga ilaw, nagsiguluhan yung mga tao at bigla na lang kaming hinila palabas doon sa venue na yon dahil yung pagkakataon na yon ay pwedeng magamit na pagkakataon para patayin si Alvin Wee at si Attorney Harold Respicio.